Mayroong napakaraming inaasam na bagay ang mga babaeng kagagaling lamang sa panganganak, tulad ng pagtulog ng nakadapa muli o maging kumain ng deli meat. Ngunit mayroon ring ilang mga bagay na dapat at hindi mo dapat gawin matapos manganak. Ano-ano ang mga ito? Tara na at ating alamin! Hindi dapat gawin. Huwag maglagay ng anumang bagay sa loob ng iyong pribadong parte. Depende sa iyong karanasan sa panganganak, maaari kang magulat sa mga pagbabago sa iyong pribadong parte matapos ang delivery, kasama na ang sobrang pagdurugo. Sa kabilang banda, maaari mong maramdaman na bumalik sa iyong dating sarili at mapaisip kung kailan mo maaaring gawin muli ang mga ilang mga partikular na aktibidad tulad ng pagtatalik at paggamit ng tampons. Ano man ang iyong nararamdaman, kailangan mong hintayin ang permiso ng iyong doktor na maglagay ng anumang bagay sa iyong pribadong parte. Ito ay kadalasang nangyayari sa six-week postpartum check-up. Bakit? Well, ang unang rason ay ang risk ng pagkakaroon ng impeksyon. Ang iyong uterus ay sumasailalim pa lamang sa recovery matapos manganak. At kung ikaw ay sumailalim sa vaginal repair, kinakailangan rin nito ng panahon sa paggaling. Kapag gumamit ka ng internal period products tulad ng menstrual cups o tampons, ang bakterya ay maaaring mamuo at magdulot ng impeksyon sa mga sugat. Ang pagdurugo matapos ang panganganak ay tumatagal sa pagitan ng two and six weeks, kaya gumamit ng pads sa mga panahon na ito. Palitan ang iyong pads at maghugas ng mga kamay ng madalas upang iwasan ang impeksyon. Paano naman ang pagtatalik? Wala namang hard guideline, ngunit maraming mga doktor ang maaaring rekomenda na maghintay muna sa pagitan ng four and six weeks matapos ang delivery. Ang dahilan ay parehas rin ng sa tampons. Ngunit ang infection risk ay mas mababa matapos ang two weeks postpartum. Ang isa pang risk ay may kinalaman sa mga tahi. Baka hindi sila gumaling ng tama. Kung nagkaroon ka ng vaginal delivery, ang cervix ay dilated upang mailabas ang sanggol at kailangan nito ng kaunting panahon bago bumalik sa normal size. Kaya naman, muli kumonsulta muna sa iyong doktor.
Huwag pagurin ang sarili. Maaaring matawa ka kapag sinabihan ka na mag-relax ka lang kasama ng isang newborn sa loob ng bahay. Oo, may mga araw na puno ng mga hindi mabibilang na pagpapakain, pagpapalit ng diaper at sobrang kaunting tulog. Ngunit, ang hindi pagbibigay ng oras para magpahinga at alagaan ang sarili ay napakahalaga. Maaari mong mapansin na kung susubukan mo na gumawa ng sobrang daming mga bagay habang sumasailalim ka pa sa recovery, mas lalakas ang iyong pagdurugo. Mahalaga na magbigay atensyon sa iyong katawan at makinig sa mga senyales na binibigay nito sa iyo na kailangan mong mag-relax. Ang masyadong pagtatrabaho matapos manganak ay maaaring mauwi sa injury, muscle strain at mga pakiramdam ng overwhelm at anxiety. Higit pa sa araw-araw na gawain, baka gustong-gusto mo nang mag-ehersisyo muli. Ang mabagal na paglalakad ay generally okay sa mga unang araw. Ngunit siguraduhin na kumonsulta muna sa iyong doktor at kunin ang permiso nito bago sumabak sa high-intensity workouts. Dapat mo na ring tigilan ang pag-ehersisyo kapag nakaramdam ka ng anumang sakit. Gamitin ang panahon na ito upang magpahinga hanggat maaari. Huwag baliwalain ang sakit. Karamihan sa mga tao ay maaaring makaranas ng sakit matapos ang delivery. Ngunit ang klase at tagal nito ay nag-iiba-iba. Halimbawa, ang iyong sakit ay maaaring iba depende sa kung ito ba ay ang iyong unang baby, paano ang iyong naging delivery, o kung nagkaroon ka ba ng anumang komplikasyon sa oras at pagkatapos ng delivery. Ang sakit ay maaaring tumagal ng ilang araw at maaaring iba-iba sa bawat tao at sa bawat pagbubuntis. Ang mga klase ng sakit na maaaring normal lamang pagkatapos manganak ay cramping, pananakit sa pribadong parte, sa paligid ng mga tahi, discomfort sa leeg, likod at joints, at pananakit mula sa pamamaga ng dibdib. Sa kabilang banda, ang mga klase ng sakit na hindi tipikal at dapat ipasuri sa doktor ay malalang headache na hindi umiigi sa gamot, may kaakibat na lagnat, pananakit kapag umiihi na lumalala habang tumatagal, malakas na pagdurugo o nakakadalawang pad sa isang oras, sakit sa isang partikular na area ng dibdib lalo na kapag may kasamang lagnat, mabahong amoy ng discharge, sakit dahil sa pamamaga ng mga binti, chest pain at kahirapan sa paghinga.
Kumonsulta sa iyong doktor tungkol sa pain management, tulad ng over-the-counter pain relievers at maging prescription pain medication kung kailangan. Ang iyong doktor ay maaari ring alamin kung ang pananakit ay isang senyales ng isang mas malaking problema. Kung nakakaranas ka ng sakit na may kasamang unusual symptoms or kung lumala ang sakit, tawagan ang iyong doktor ASAP. Huwag itago ang iyong mga paghihirap. Kung ikaw ay nahihirapan mentally matapos manganak, hindi ka nag-iisa. Ang baby blues ay tinatamaan ng eighty percent ng mga tao matapos manganak at maaaring magdulot sa iyo ng pakiramdam ng pagkalungkot, pagkabahala o stress sa unang ten to fourteen days postpartum. Ngunit kung paglagpas ng two weeks, kung ganon pa rin ang nararamdaman mo, mahalaga na magpatingin para sa postpartum depression. Humigit kumulang isa sa limang katao ang nakakaranas ng postpartum depression. Ang mga sintomas nito ay pag-iyak, pagkagalit, paglayo sa pamilya o mga kaibigan, hindi na natutuwa sa mga bagay na dating nagdadala ng tuwa sa iyo, pinagdududahan ng sarili pagdating sa basic care sa baby, feeling disconnected mula sa baby, sobrang pagkabahala na baka masaktan mo ang iyong baby. Habang ang postpartum depression ay kayang maapektuhan ng sino man na nanganak, may mga karanasan na nagpapataas sa iyong tsansa na magkaroon nito. Ang risk factors ay hindi pagkakaroon ng sapat na suporta matapos manganak, depression bago pa man ang pagbubuntis, family history ng depression, pagkakaroon ng mga komplikasyon matapos manganak, at problemang pangkalusugan ng iyong baby. Mahalaga na unawain na kahit ang postpartum depression ay maaaring maging sobrang hirap harapin, ito ay nagagamot. Ang unang hakbang ay ang lumapit at sabihin sa isang tao ang iyong naramdaman. Makipag-usap sa iyong partner, malapit na kaibigan o doktor. Huwag pabayaan ang iyong nutrisyon. Kahit na ang pagpapanatili sa isang sanggol na nourished ay ang iyong pangunahing focus matapos manganak, ang pag-aalaga sa iyong sariling body ay sobrang mahalaga rin. Kung ikaw ay nagpapadede, ang iyong katawan ay kailangan rin ng four hundred fifty to five hundred extra calories kada araw upang suportahan ang produksyon ng gatas. Depende sa iyong timbang, maaaring ibig sabihin nito ay kailangan mong gawing layunin ang kumonsumo ng two thousand five hundred calories kada araw. Ang ilang mga paraan upang suportahan ang iyong nutrisyon sa panahon ng postpartum ay pagkain ng whole foods tulad ng sariwang mga prutas, gulay, whole grains at lean protein, pagbabawas sa pagkain ng mga pagkaing mataas sa saturated fat at added sugars, patuloy na pag-inom ng prenatal vitamin, at pagpapanatiling hydrated.
Nirerekomenda ng mga eksperto na uminom ka ng sixteen cups ng fluids kada araw habang nag-aalaga. Mga dapat gawin. Birth control. Maaari kang mabuntis muli bago pa man magsimula ang iyong postpartum period. Kahit na maliit lamang ang tiyansa nito kung ikaw ay exclusively breastfeeding, hindi pa nagkakaroon muli ng period, at ang iyong baby ay wala pang six months, posible pa rin ito. Kung nais mong protektahan ang iyong sarili laban sa pagbubuntis, makipag-usap sa iyong doktor. Maaaring rekomenda ang barrier methods, I U D, pills, patch, implantable device, or shots. Breastfeeding. Kailangan mong kumuha ng maraming tulog, fluids at magandang nutrisyon, lalo na kung ikaw ay breastfeeding. Ang isang madaling paraan bukod sa pag-inom ng sapat na dami ng fluids ay ang magkaroon ng isang baso ng tubig sa tuwing dumedede ang iyong baby. At least hanggang sa ang iyong milk supply ay maging maganda na, iwasan ang caffeine na nagdudulot ng kawalan ng fluid at minsang pinananatiling gising ang baby. Kung mayroon kang anumang breastfeeding problems, kausapin ang iyong doktor, midwife o lactation specialist. Maaari silang magpayo sa iyo ukol sa kung paano harapin ang anumang breastfeeding problems. Ibsan ang baradong milk ducts sa pamamagitan ng pagmamasahe at madalas na pagpapadede lalo na matapos ang isang warm shower. Kapag nagkaroon ka ng lagnat at panginginig o ang iyong breast ay naging matigas o mapula, maaaring mayroon kang impeksyon at kailangan ng antibiotics. Tawagan ang iyong doktor kapag nangyari ito. Ipagpatuloy ang breastfeeding at uminom ng maraming fluids. Episiotomy care. Ipagpatuloy ang sitz baths gamit ang malamig na tubig sa loob ng kaunting mga araw. Tapos ay warm water naman ang gamitin. Pisilin ang mga pisngi ng iyong puwet kapag umuupo ka upang iwasan ang paghigit sa mga tahi. Ang pag-upo sa unan ay maaaring mas maging komportable rin kaysa sa pag-upo sa matigas na surface. Gumamit ng isang squirt bottle na may warm water upang hugasan ang area kapag gumagamit ka ng toilet. Dahan-dahang ipat dry. Pagkatapos dumumi, punasan mula sa harap papunta sa likod upang iwasan ang impeksyon. Bawasan ang pamamaga gamit ang ice packs. Maaari ring makatulong ang local anesthetic sprays at makipag-usap sa iyong doktor tungkol sa isang anti-inflammatory drug upang tulungan ka sa pagpapaibsan ng sakit at pamamaga.
Exercise. Mag-ehersisyo sa oras na mabigyan ka na ng clearance ng iyong doktor upang ibalik ang lakas at ang katawan bago mabuntis. Pataasin ang iyong enerhiya at ang sense of well-being at bawasan ang constipation. Magsimula ng dahan-dahan. Ang paglalakad at paglangoy ay magandang choices. Kumain ng sapat. Madaling makalimot sa pagkain kapag binibigay mo ang mga hinihingi ng iyong baby. Ngunit, ang kakulangan sa nutrisyon ay magbibigay sa iyo ng kakulangan sa enerhiya na kailangan mo upang maging isang ina. Ang isang madaling solusyon dito ay ang kumain kapag kumakain rin ng iyong baby. Kumuha ng snacks na madali lamang kainin upang hindi mo na kailangan pang magluto ng anuman. Punuin ang iyong freezer ng maraming pagkain panghapunan para makakain ka pa rin kapag hindi ka na makapagluto dahil sa pagod o kaya naman ay paglutuin mo ang iyong partner. Kailangan mo rin damihan ng iyong fluid intake kung ikaw ay nagpapadede. Ang breastfeeding process ay gumagawa ng hormonal reaction na maaaring paigtingin ang pagkauhaw. Kaya siguraduhin parati mong katabi ang iyong water bottle. The Postpartum Check-up. Nirerekomenda ng American College of Obstetricians and Gynecologists na dapat ipagpatuloy ang postpartum care imbis na isang beses lamang bumisita matapos ang delivery. Kausapin ang iyong healthcare provider sa loob ng unang tatlong linggo matapos ang delivery. Sa loob ng twelve weeks matapos manganak, bisitahin muli ang iyong healthcare provider para sa isang komprehensibong postpartum evaluation. Sa oras ng appointment, susuriin ng iyong healthcare provider ang iyong mood at emotional well-being, ipaliwanag ang contraception at birth spacing, balikan muli ang mga impormasyon ukol sa infant care at feeding, pag-usapan ang iyong sleep habits at mga problemang kaugnay ng sobrang kapaguran, at gumawa ng physical exam. Maaaring kasama rito ang pagsusuri sa iyong tiyan, pribadong parte, cervix at uterus, upang siguraduhin na ikaw ay maayos na gumagaling. Nagustuhan niyo ba ang aming video? Ano pang hinihintay nyo? Kayo'y mag-like and subscribe na. At syempre, huwag nyo rin kalimutang pindutin ang notification bell para sa agarang updates. Muli kaming Karunungan T V at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!